Ayan mga idol, ugaliin natin mag-change oil para palaging kondisyon ang ating mga sasakyan. Kasi pag tinitipid natin ang ating sasakyan, let's say, depende sa langis. Kung ang langis mong gagamitin ay good for 10,000 kilometers, bago mag 10,000 kilometers, kailangan mag-change oil ka na. Pagka good for 5,000 kilometers naman ang langis na gagamitin mo, dapat before 5,000 mag-change oil ka na. Palit lahat ng filter, fuel filter, oil filter, air filter, para laging kondisyon ang ating mga sasakyan. Mahirap yung nagtitipid, lalo kang napapalaki ang gastos minsan. At ang sasakyan eh medyo gastado pang masyado pag gagano'n. Kaya mga idol, kailangan may suki kayo palaging mekaniko para siya na ang mag-aalaga ng sasakyan. Pag paiba-iba ka lang sa mekaniko, hindi niya kabisado ang sasakyan, ayan mahirap. Kaya kailangan mas maganda yung kabisado ninyo talaga. Idol. Ayan, kabisado na niya talaga. Dito talagang trusted ang mga mekaniko dito. Hindi basta-basta, talagang mga expert sila. Idol, ang mag-alaga ng sasakyan hindi biro. Para kang nag-aalaga ng iyong girlfriend, ng jowa. Para manatiling maganda ang inyong relasyon, kailangan na laging maayos ang pakikitungo mo sa iyong jowa. Sige mga idol, change oil na lang si anyways.